So, ayan po. Sabi niya, titingin lang siya. Ay, nakabili na. Happy na, happy na? <laughs> Happy na? Ayun na.
Mo, ikaw bibili.
Oo.
Ha?
Oo.
Tapos card ko pala gagamitin.
Oo.
Kaya ka pala magbibidyo-video, ha?
Budol.
Kaya ka pala magbibidyo-video.
Budol. Oo. Pero happy ka naman, di ba?
Siyempre.
Ayan.
<laughs>
So, good morning, guys. Today is another day. Um, parang siyang hindi ako dati. Uh, yayain ko siya ngayon mag-mall. Meron siyang camera na matagal niya nang gustong bilhin. Parang magwa one year niya nang pinapangarap. Dahil may medyo pricey. Pero worth it kasi gusto niyang bilhin yun para additional dun sa um, starting business namin. Super magagamit na namin siya. Ngayon kasi medyo hectic na pala. Pero ngayon, isa-surprise ko siya. Hindi niya alam, bibilan ko na siya nito. Pero nayayain ko, sabi ko lang yayain ko siya, papabili ako ng perfume sa kanya. Pero, hindi niya alam. Yun ngayon na namin bibili yung camera. Pero, may twist yun, guys. Bibiling ko yun camera niya. Dahil, syempre guys, wala naman akong talagang pambili niya. Hindi niya niya rin alam na ang gagamitin ko is credit card niya ang papabayad ko. What? <laughs> Ipa-prank natin siya. Pero at least, di ba bibili na natin? Gamit na lang yung <laughs> credit card niya. So guys, subaybayan nyo na lang mamaya ang surprise prank namin kay Daddy. Hindi. Hindi na, umusta na. Sabi ko, hindi ko na.
Saan tayo pumunta?
Na, what's your life?
Almost yun.
Magpapabila ako sa'yo.
Ha?
Magpapabila ako sa'yo.
Bumibili ka?
Hindi mo ako makawa.
Ano ba yun?
Ano?
Ano, sige na.
Ano?
Saan ba kasi pumunta?
Kami mo maliligo muna. Ba tayo maligo muna? Hindi.
Lalaro pa ako. Ala ka dyan. Oo na, sige na, ito na, oh.
Yes.
Ligo ka na doon.
Ikaw na. Ikaw muna.
Maligo ka na nga doon.
Sige na. So, ayan na guys. Sigurado akong papasok na yan siya dun sa store ng Sony. Kasi tuwing pupunta kami dito, hindi pwedeng hindi siya nagda-drop by doon. Ayun na. Di! Saan punta?
May sisilipin lang.
Nagsilipin. Camera na naman yan, no?
Ha?
Camera na naman yan, no?
Wala. Sisilip lang.
Kain muna tayo!
Sisilip nga lang muna.
Silip ka lang, ah.
Sabado ng umaga.
Ayun na si Kuya.
Anong mo? Sige. Ito.
Shaky. Parang maraming ano, pero pag na-press mo na
Ayan, guys. Makikita niyo naman, gustong-gusto niya na talaga yung <laughs> camera. Pero hindi niya alam pang natin siya. Card niya yung papambayad natin. <laughs> Okay.
ring.
Seryoso to yun. No? Ayan. Sabi niya kayo. Sabi niya kayo. Talaga ikaw magbabayad. Sige, talaga ikaw magbabayad. Di ah. Serious kayo. Hmm. Ba't nag-iisip ka?
Hindi, pag natin mo
Bili mo na ako magbabayad.
Ha?
Ako magbabayad.
Ikaw magbabayad? Ano ba?
Oh. Hmm. Lagaw na?
Sabi mo eh.
Okay.
Ma'am, uh, papirma na lang po. Name, address, and mobile number.
No. Me, ready ka na?
At ikaw, te? Talo kay Cedric.
Hindi.
Ako magbabayad eh.
Ready ready na tayo.
Ako magbabayad na.
Hindi.
Bayad na ako.
Wait lang. Bakit card ka nasa iyo?
Sabi ko ako lang magbabayad. Pero,
Ba't nasa iyo yung card?
ano, kailangan ko na ako magbabayad. Pero card mo.
Ate, ate ka. Ay, kaya na pa niya. Sabi ko ako lang magbabayad, pero card ko.
Sige, okay lang sa akin.
Sa sa'yo lang pala naka
Kaya, kaya, kaya pala ang lakas ng
Well,
Ma'am, yung total po magiging forty-five seven
sa akin.
discounted.
Yes po. Bali, six percent lang inad ko. Yung six percent kasi naka-discount na siya. Bali, twelve percent na. forty-five, seven forty,
Yung T V, Bravia, ayan na yun.
forty-five thousand seven hundred forty-three po.
Yung dumating ka din.
Tapos,
Kasi hindi pa ata pwede.
Ah,
Bravia three.
pwede ba daw yan?
Wala pang online yan. Alam ko.
twelve months.
Dapat mag-focus sila.
May three years.
Okay, may three ulit. Kasi naman.
Balik nila yung
Ako na siya magbabayad yan.
Ate yung kamay. Tignan ba? Pwede.
It's uh,
Okay na.
Sige, internet.
ano ba makakasama niya sa'yo?
Ayan na.
Sabi sa'yo, ako magbabayad. Yung card mo, ano?
Ito yung copy. Andyan din po yung sa monthly.
Thank you, sir.
Sige po, fill up na lang po.
Yun.
Ayan na.
You know?
This is the truth.
Surprise from you.
But Daddy, <laughs> it's your anniversary, Mommy.
Happy anniversary.
Yung, yung, yung sabi niya, siya magbabayad. Ito.
Siya nga nagbayad.
Card. Siya nagbayad. Pero card ko pa.
May nahanap namin.
Are you crying, Daddy?
Okay. Mobile number na lang po.
Number
Set time. Try mo na yung tatlong paso. Try mo sa video. Ang video naman, ito ang uh, naka-slow into siya, try mo na sa slow.
Oh, ito yung pipindutin ko.
Bilisan mo siya.
Yeah.
Play mo na. Better.
Oh. Um, ano lang sa akin na.
May O S S kasi.
Basta dyan.
Water time.
<laughs>
Naka-timer.
Ay, naka-timer. ten seconds.
Lakas ah.
Ah, pwede na.
Ayan. Oh, naka-continue shot pa.
Oh, tol. Ay.
Ay,
<laughs>
Naka-continue shot pa.
pindutin mo yun, sir.
Tapos, ay.
Pindutin mo sa gitna. Yan, pindutin mo.
So, ayan po. Sabi niya, titingin lang siya. Ay, nakabili na. Happy na, happy na? Okay na. <laughs> Happy na? Okay na.
Oh, ikaw bibili.
Oo.
Ha?
Oo.
Tapos card ko pala gagamitin.
Oo. <laughs> Oo, doon.
Kaya ka pala magbibidyo-video, ha? Kaya ka pala magbibidyo-video.
Good. Oo. Pero happy ka naman, di ba?
Siyempre.
Ayan.
<laughs>
Oo. Swerte namin, guys, kasi ang gaganda nung freebies niya.
Siyempre.
sixty-four
Naka, nakakuha pa kami previous na tripod.
tripod. Worth three K daw yan. Thank you!
May pang negosyo na tayo.
Ah.